Hindi na bago sa pandinig ng nakakarami ang usap-usapang hiwalay na si Bea Alonzo at ang nasabing ex-fiancé nito na si Dominic Roque dahil dito ay tuluyan na ngang hindi natuloy ang nasabing kasalanan na ilang buwan din nilang pinagplanuhan. Dahil sa biglaang hiwalayang naganap sa pagitan ni Bea Alonzo at Dominic Roque ay hindi na umano nagkaroon pa sila ng maayos at matiwasay na hiwalayan. Kaya naman matapos ang ilang linggo nilang hiwalayan na pagdesisyonan na din ng aktres na si Bea Alonzo na puntahan ang kanyang ex-fiancé at ibalik ang nasabing engagement ring dahil ayon sa kanya ay isa rin ito sa mga dahilan kung bakit nahihirapan umano siyang makamove on sa nangyari sa pagitan nila ni Dominic Roque. Ayon rin sa kanya ay isa rin ito sa kanyang mga hakbang upang unti-unti nang makamove forward mula sa ilang taong relasyon nila ni Dominic Roque. Masakit man ang katotohanan para sa kanilang mga tagahanga, ngunit mas masakit ito para sa kanilang dalawa. We hope the best for the both of you.